Ano nga, happy Father's Day sa atin lahat guys. Ano nga, pupunta nga kami ngayon sa S M dahil nag-aakit ang aking panganay na para.
Nag-aakit pati, ikaw nga nag-aakit.
Ayan, happy Father's Day nga. Nag-aangat, nag-aakit nga ang ating panganay na pumunta.
Papa, huwag mo na ipakita yan.
Pumunta kami sa S M para nga daw mag-celebrate ng Father's Day. Ayan, nag, naglinis-linis na nga siya, oh.
Papa, bumili ka muna ng sapatos ko, huwag mo na ipakita.
Talagang nagmimidyas, nagsisintas-sintas nga siya ng kanyang sapatos dahil ang aking bunso nga ay nandito na sa kwarto at nag-aantay na lang sa kanyang kuya.
Papa. <laughs>
Ayan, habang nag-aantay nga ang kuya niya ay nanonood siya ng basketball.
Bandalan ka, pupunta, bansa.
Ayan, nakaready na nga siya. At ito na nga. Ayan, habang nag-ano, medyas-medyas nga yung aking panganay, medyo basa pa ang medyas niyan.
Ay, Papa naman!
Kaya naman ako ay nag-aantay dito. Ay nag-aantay na kabad pa ako. Maya-maya lang tayo ay aalis na. <laughs> Dahil nga birthday nga ang aking panganay ngayon.
Akala ko birthday.
Ah, happy Father's Day pala, hindi pala birthday. Ayan, ayan, alis na tayo guys. Yes, at maglalakad na kami. Saraduhi! Ito na nga ang aking tiga-sarado. Yung mga kasama kong pugi na bata. Ayan, magsasarado na siya. Kami maglalas dahil Father's Day daw ngayon. Muso, muso, may nakikita ako. <laughs> Ayun na nga yung aking anak, may nakita sa unahan. Diyan.
Tara na!
Diyan, tinan mo. <laughs> Laka. Uh, yung anak ko ay talagang binata na, oh.
Naambon!
May nakikita lang ay parang ayaw na lumakad. <laughs> Ay, ay, paalis na kami guys. May nakita sila sa unahan. <laughs> Ayan. Ay, yung cellphone ko pala. Naiwanan ko yung cellphone ko ron. Ayan, may nakita siya guys sa dulo. Ayan, oh. Yung mga anak ko, pasilip-silip pa yung isa, oh. Kunya. <laughs> Kunya, kunyari, walang nakita.
Ambon ba? Bilisan mo!
Ano, parang, tumingin, tumingin ka muna ron. <laughs> Ayan na, sasakay na kami guys sa, ano, sa tricycle. Ayan. Dire-diretso na kami dito. Ayan. Ito nga pala guys yung tricycle niya. Doon na, diretso na ron. Um, ay, sakay na kami dito sa tricycle. Ayan. Ay, naglalakad na nga kami din ng mga pugi kong anak ko. Ito, pugi-pugi kong anak. Yan, nagpunta na nga kami dito sa S M. Sakay pa pangalawa kong pugi din. Ayan. <laughs> Pogi din daw yan. Kaya maglalakad-lakad na lang kami rito. Ayan, ayan, ayan. Oo. Ito pa yung isa, oh. Maghahunting daw kami dito ng mga chicks.
No!
<laughs> Ah, lakad lang na lakad dito mga ano, mga pogi-pogi kong anak ko. <laughs> Ah, dito na nga mga idol, nandito tayo sa <laughs> sa bus, kasama nga mga dalawang pogi oh. Nandito na kami ngayon sa bus. Pupunta kasi pedala pa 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 Father's Day ngayon. Kami ay pupunta sa ano, S M, kakain kami sa Mang Inasal, tapos pagkatapos namin kumain ay uuwi na rin kami agad. <laughs>
Pedala lang para kumain.
Pero parang ayaw pumayag na aking panganay na pagkakain ay alis agad. <laughs> Ayan. <laughs> Talagang mas pogi pa talaga ako sa mga anak ko. Ay, takila naman, you know? Huh? <laughs>
Hindi ka na
Ayan na guys, so, naghiwalay nga sa amin guys yung aking panganay kasi nga tatlo na kami dito. Walang makakatabi na chicks kaya para daw merong katabi siya <laughs> mamaya yung chicks doon. Kaya naghiwalay sa amin. <laughs> Talaga mautak talaga to. Tat guys, tatluhan na dito sa pwesto namin. Magkakadikit na kami oh. May bakante pang isa. Mantakin mong naghiwalay pa. Oh. <laughs> Para nga, para nga daw eh. Pag meron sumabay, sumakay na chicks yan, makakaupo dun sa, sa pisto niya. Hindi talaga. Walang kahilig-hilig ano. Ayan na nga guys, at nakababa na nga kami. Ito, naglalakad na nga kami papuntang S M. Ayan, medyo traffic nga dito sa kabila. Ayan oh. Lakad na lang dito. Ayan, naglalakad nga kami dito guys. Ayan. Kasama kayong dalawang pogi kong anak. Ayan, lakad na nga lakad. Papunta na kami sa sa ano. S M muna kami ngayon, S M. Ngayon, nagugutom na kami at kami kakain muna sa Mang Inasal. Ayan, lakad na lakad. Ayan. Ayan guys, nga dito na kami sa may S M. Ayan, malapit na kami pumasok sa S M. Ah, dito sa gate five, dito sa gate five kami. Mga pasok guys, yan ah. Ayan guys, ito kami ngayon sa may ano. Malapit na tayo sa may S M. Yan, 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 yan. Papasok na kami guys dito sa S M. Yung mga dalawang alakos ko rito ay lakad lang na lakad. Gutom na gutom na raw sila. Yeah, papasok kami guys.
Sa biyahe.
Uh, um, okay guys. Ayan na nga. Dito, maghanap kami ngayon ng makakainan na kung saan merong Mang Inasal. Yan, dito, dito, tayo muna dito. Yes.
Ayan guys, dito kami sa mga K F C. Ah, dito na guys, dumating na yung aming order. Ayan. Ayan. Mga nag-receive yung aking mga panganay na nag-receive. Oh. Ayan. Oh. Yan ang gravy. Oh. Mga guys, at napakain niya yung aking mga, ayan, oh, napakain niya yung ating mga bunso at mga panganay. At yun na nga, natapos na nga ang pagkain. Ay, kasi alis na nila siya.